Hello mga kasaksi ngayon, Tessie Cuadro here. Alam niyo ba kung nasaan ako? Nandito ako ngayon sa Go Hotels Manila Airport Road upang makisaya ang bagong ventures ng Go Hotels. Alam niyo ba, kayo ba pag nag-check-in sa isang hotel, ano ba yung naiisip niyo lalo na pag nagising kayo sa umaga, nagutom kayo? Siyempre gusto niyo, meron kayo agad na makakain. So ito na po yung bagong ventures ng Go Hotels, ang New Bistro Deli. Sir Raul, kamusta naman po ang ah, first day natin dito sa Go Hotel?
Masaya, at least nakapagbukas na kami.
Sir, ano pong ina-expect natin ngayon na this is your first time na ma mapasama dito sa branch ng Roxaco Group?
Well, actually excited kami. Pero pero uh, if I remember right, nag naging partner na rin kami ng ano eh, ng Go Hotel Airport before pandemic.
Ah, okay.
So, at the time, very successful yun eh, yung partnership namin.
Mm-mm, mm-mm. Yes po.
Natigil lang because of pandemic. So, ito bumalik ulit kami. So, hoping na maano uli namin yung success, ma-achieve uli namin success ng partnership namin before.
Mm-mm, mm-mm. Mm. Naku mga kasaksi, hindi kayo magsisisi kung bakit ah, napili ng Go Hotels ang New Bistro Deli. Oh, sir, any message po sa Go Hotels at dun sa ating mga customer and upcoming customers?
Yeah, actually, kung makikita niyo yung ano namin, concept namin, this is actually unique, no?
Yan.
Comparing to other food business, no?
Yes po.
Ito lang butangin na unique because kaya namin mag mag-set up ng isang store na pwede offer ng lahat ng varieties, halos ang dami varieties.
Mm-mm.
From donuts, coffee, uh, meron kami mga sandwiches, meron kaming rice meal.
Mm-mm.
So imagine that. Walang walang ibang competitive na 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 restaurant na makakapag-offer ng ganitong klaseng setup.
Restaurant na makapag-o-offer. Pag nag-dine-in kayo dito sa Bistro Deli, kayo na lang ang mag-iisip kung ano ba ang kukuhanin ninyo at kung ano ang bibili nyo.
Right?
Kasi meron na kayong pang snack, meron na kayong pang lunch, dinner, anything na kakailangan ninyo.
Then may,
One, one-stop shop dito sa Go Hotel.
<laughs> may take out pa.
Yes!
<laughs>
At naku sir, pwede ko bang banggitin? Alam nyo ba, nagbibigay sila ng mga discount. So, yun ang the best, di ba?
Yeah.
Actually, hindi lang po ang Go Hotels Airport Road ang magkakaroon. And soon, meron pa tayong pu- mapupuntahan sa, da, sa at apat na branch po ng Go Hotels. Maglalagay si Sir Raul dyan. Sir, ah, we're looking forward to that.
Yeah. Yeah.
At eto na nga ang mga kaganapan. Ah, maghingi lang tayo ng message kay ah, Sir J M, ang Area Operation Manager ng Go Hotels Roxaco Group.
Um, actually, we'd like to uh, invite you to come and visit uh, Go Hotels Manila Airport Road. To all our valued guests, please visit the newly opened concessionaire, New Bistro Deli. And uh, we are providing you donuts, uh, sandwiches, all-day breakfast, drinks. So we are providing your meal requirement during your stay with us. Your, um, your, your convenience during your stay with us is our utmost priority. So please come and visit the Go Hotels Manila Airport Road and check out the New Bistro Deli.
Alright, thank you. Wala talaga akong masabi, Sir J M.
Thank you, Miss Tess. <laughs>
O so paano, mga kasaksi, salamat po!
Thank you. Thank you.
And this is it, mga kasaksi ngayon. Don't forget to like, share, and subscribe ang L M S K T V every Friday, three o'clock in the afternoon ng nag-iisang Saksi Ngayon. Tess Escuadro here.